Edukasyong Pantahanan at Pangkabuhayan, EPP. Quarter 4, Week 7 and 8, Industrial Arts. Ako ang inyong guro, Teacher Zaira. Bago tayo mag-umpisa, iyuko ang ating mga ulo at tayo'y manalangin. O God Almighty, behold us thy loving children, offering thee today our works and studies. Help us, dear Lord, to be obedient to our teachers, kind to our companions, diligent to our studies, that we may merit the blessings for ourselves, our school, and our beloved country. Amen.
Pagbabago ng produktong gawa sa kahoy, ceramics, karton, o lata, o mga materyales na nakukuha sa pamayanan. Bawat materyales na makikita sa ating pamayanan ay may angkop na kagamitan at dapat alamin upang makagawa ng higit na maganda at matibay na proyekto. Ilan sa mga materyales ay matatagpuan sa pamayanan ay ang mga sumusunod. Una, tabla at kahoy. Ilan sa mga halimbawa ng mga kagamitan na yari sa materyales na tabla at kahoy ay ang mesa na ating kinakainan, mga upuan, kabinet, dingding, maging ang kisame ng ating bahay. Ang mga tabla at kahoy na nagmumula sa mga puno ng molave, nara, yakal, kamagong, apitong at iba pa. May iba't ibang sukat at lapad ang kahoy kaya't makapipili ng naayon sa laki at anyo ng proyektong gagawin. Tiyakin lamang na ang uri ng kahoy na gagamitin ay tuyong-tuyo upang maiwasan ang pag-urong, pagkiwal at madaling pagbulok nito na magdudulot ng pagkasira ng ginawang proyekto. Ang abaka ay isang uri ng halaman na nahahawig sa puno ng saging maliban sa mga dahon, dahil higit na malalapad ang dahon nito kaysa sa dahon ng saging. Karaniwang itong itinatanim sa lalawigan ng Bicol, Silangang Visayas at Mindanao. Ang lalawigan ng Davao ay kilala sa malawak na taniman ng abaka. Ang mga hibla nito na buhat sa puno ay siyang ginagamit sa paggawa ng mga basket, punasan ng paa, tsinelas, sinturon, mga palamuti at iba pang kagamitang pambahay. Dahil matibay ito, kilala rin ang abaka sa paggawa ng lubid o pisi na ginagamit kahit na sa ibang bansa. O ang abaka daw ay kasing hawig ng halamang puno ng saging.
Ang pagkakaiba lang nila, malapad ang dahon ng abaka kaysa sa saging. Niyog. Ano na kaya yung naalala nyo ang tawag sa puno ng niyog? Tama! Ito ay tinatawag na puno ng buhay. Bakit kaya? Dahil sa ang bawat bahagi nito ay may sadyang gamit. Mula sa mga ugat hanggang sa mga dahon ay napapakinabangan. Mainam gawing gamot ang mga ugat nito at maaaring gawing pangkulay. Ang mga hibla ng bunot ay ginagawang lubid, bag at pahiran ng paa. Karaniwan ding ginagawa o ginagawa at ginagamit ang katawan ng puno ng niyog na haligi at sahig ng mga bahay at iba pang mga kagamitang pangbahay. Pandan. Ito ay karaniwang tumutubo sa gilid ng pangpang kung saan ay mabuhangin o sa mga gilid ng bundok o malapit sa lawa o latian. Hindi ito gaanong tumataas at ang mga palapa nito ay bulo sa gilid. Malalapad at mahaba ang dahon nito na nahahawig sa dahon ng pinya. Mainam itong gamitin sa paggawa ng banig, sapin sa plato, sombrero, bag, tsinelas, tampipi at iba pa. Masagana itong tumutubo sa lalawigan ng Laguna, Bicol, Visayas at Mindanao. O ang pandan pala ay marami ding pwedeng gawin. Hindi lang ito pampabango sa ating kanin. Buri. Ang buri ay isang pinakamalaking palmera na tumutubo sa bansang Pilipinas. Ang mga nagagawang hibla ng buri ay kinukuha O alamin sa paligid ninyo o sa inyong pamayanan, baka meron ito. Nepa. Ito ay isang uri ng palmera na karaniwang tumutubo sa ilang lalawigan tulad ng Pampanga, Cebu, Cagayan at Mindoro. Ito ay tumutubo sa mga tubigan. Ang mga mura at hindi pa bukang dahon ay tinatapon ng hiwalay at pantutuyo sa araw. Ginagamit ang mga ito sa paggawa ng kapote at pamaypay. Ang magugulang na dahon naman ay ginagamit na pang-atip ng bahay. O yun naman ay nepa. Ratan. Ang halamang ito'y tumutubo sa halos lahat ng lalawigan. Kilala sa tawag na yantok at ginagamit sa paggawa ng mga muebles, bag, basket, duyan.
14 na periodiko ng mga element.